Ay, hindi, meron akong ano, yung Fortune Pay. Ma'am, meron kayong Fortune Pay?
Fortune Pay.
Hindi po, GCash lang po, sir.
Hindi, mag-upload kayo ng Fortune Pay. Tuturuan kayo namin. Fortune Pay. Mula ngayon, lahat ng ma- makakatanggap ng pera mula sa programa, through us, na may nag-donate, Fortune Pay po.
Opo. Hindi ko po alam yun, sir, eh.
Titingnan nyo.
Paano yon?
Tuturuan ka ni Odette.
Mas
Ah, sige po.
Na-download.
mabilis yan.
Mabilis yun, libre. At saka mas mababa yung fee.
Opo.
Fortune Pay, mas magaling kaysa sa GCash.
Four.
Okay. Ganda yan, Sir Raffy. Sa mga nagtatanong po ng Fortune Pay, maaari po kayong mag-download niyan sa Google Play Store and sa Apple App Store.
Tanong, Idol, pag ako nag-download ng Fortune Pay, papadalan nyo rin po ba akong pera? Sabi ni Henry. Aba, ano sa palagay mo, Sherry? Sige, eto Henry. Of course, papadalan kita. Ngayong araw din na ito, pag nakapag-download ka ng Fortune Pay. Depende doon sa magiging sagot mo sa aming katanungan. Nagko-comment tungkol sa Fortune Pay. Ayan, Fortune Pay is good.
Yes po. Mas mabilis, mas reliable po.
Ako, ako nagpapadala ko Fortune Pay.
Mm.
Mm-mm.
Yun na po yung ginagamit dito sa Action Center, Sir Raffy.
Sa Fortune Pay ka padala, atin yan.
Yes po, Idol Raffy. Opo.
<laughs> I mean, atin yung kaibigan, kaibigan ng Fortune Pay ng lahat.
<laughs> Opo. Yes po.
Okay, sige.
Pag magpapadala po tayo sa mga complainant natin, sa mga nais po humingi ng tulong, Fortune Pay.
Ha? Mag-download na lang kayo ng Fortune Pay. Doon, doon ko papadala mga sweldo nyo.
Yes, mag-download na.
<laughs> Sige. Alright.
Okay.